Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ah, so saang homeschool provider naka-connect yung teacher nin- ninyo?
Um, Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan.
Ah, okay, medyo na nalalabuan ako ng konti sa ganyan. Ngayon, Mayor, ah, napag-alaman din po namin na delayed yung inyong registration of birth. Ilang taon na po kayo nung na-register yung inyong birth?
Ah, Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, ah, ah, check ko po.
Oo, please, ah, please ah, inform us during the hearing.
O, pasensya na po.
At bakit po delay yung pag-register ng birth nyo?
Opo.
Sa pagkaalam po kasi namin, and uh, I would request yung confirmation ninyo during the hearing, seventeen years old na po kayo nung i-register yung inyong birth. So if you can confirm that during the hearing, uh, tingin ko may halaga malaman bakit. Kung tama yung impormasyon namin, bakit at seventeen pa lamang ni-register yung birth ninyo? At saan pala po kayo ipinanganak? Sa ospital ba? Sa bahay ba? Sa lying-in clinic ba?
Your Honor, ang sinabi po sa akin sa bahay po.
Sa bahay. Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam. Opo.
Still, uh, out of uh, more than curiosity, uh, saan po kayo nagtapos ng elementary?
Ah, homeschool po ako, Your Honor. Kasi sa loob po kami ng farm.
Anong taon po kayo nagtapos sa homeschooling sa elementary?
Ah, Your Honor, dire-diretso po.
Meron akong request sa inyo. Gusto ko na titigan nyo yung larawan nitong babaeng to. Tignan nyo lang yung mukha niya, yung mga features niya. Titigan ninyong maigi, tapos tanungin nyo yung sarili nyo, masasabi ko ba na Pilipino ang babaeng to? Sa ngayon ah, meron kasing mga agam-agam na isa raw siyang agent na pinadala sa Pilipinas para ipaglaban ang interes ng mga pogo. Ngayon, babalikan natin yung larawan. Tignan ulit natin ng maigi. Dapat ko bang paghinalaan ang pagiging Pilipino ng babaeng to? Bago tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Meron tayong one thousand GCash giveaway. Sagutin niyo lang yung question of the day natin sa dulo ng video na to. At promote ko lang din yung aking Instagram at TikTok. Nagpo-post din ako doon ng mga kwento na katulad nito. Puntahan na natin yung kwento ngayon. Ang babae na pinakita ko sa inyo ay si Alice Leal Guo. Sana itama pagkakabanggit ko, no? Siya ang tinatagurian ngayon na makakalimutin na mayor ng Bamban, Tarlac. Sabi niya ha, lumaki raw siyang nagpapalaki ng mga baboy dito sa Bamban. Ang sabi, bago raw manalo sa nakaraang eleksyon, etong si Alice ay wala na nakakakilala sa kanya ng mga taga-Bamban ayon sa mga kwento yan. Isang araw, bigla na lang daw siyang lumabas at nakilala and ultimately nanalo dahil sa isang endorsement. Historically, siya ang unang babaeng nagsilbing mayor sa Bamban. Or maybe even in this case, hindi Pilipinong mayor ng Bamban. Baka lamang ha. Bago natin napatu- ipagpatuloy, this is an ongoing case at wala sa mga bagay na ito ay napapatunayan pa. Lahat ay agam-agam lamang. So, hintayin muna natin kung ano yung mangyayari. Pero nakita ko yung kwento eh. And all the questions are valid. Valid na itanong itong mga bagay na to. Now, this is where things get interesting. Ilang taon matapos nung historika na pagkapanalong to, nagbigay ng katanungan si Senator Sherwin Gatchalian. Sabi niya, is the Philippines entering the era of so-called pogo politics? Ang mga pogo daw marunong nang magpatakbo ng kandidato. Kung merong narco-politics, meron na rin daw pogo politics. Natanong tong mga bagay na to kasi merong isang nasilip na pogo hub sa Tarlac. Dito nag-umpisa yung napakaraming katanungan na pag hinimay mo isa-isa, eh nagbubukas lang din ng mas marami pang katanungan. Dito ngayon papasok yung mga viral video na nakikita natin sa internet. Alam kong na para sa marami, nagiging joke lang yung mga ganito. Pero ako ha, sobrang scary niya talaga if ever man na totoo na merong mga inimplanta na hindi naman Pilipino para i-push yung mga interes ng ibang bansa or whatever, nakakatakot yun. Sobra. Sa mga videos na yan, no, makikita natin, pakita rin natin na lahat ng mga katanungan ni Senator Risa Hontiveros ay wala halos masagot itong si Alice Guo. Nandyan yung hindi ko po maalala, wala po akong alam, hindi ko po alam yung mga nangyayari. Lahat ng impormasyon tungkol sa kabataan niya or kung saan siya galing ay parang nakalimutan nitong si Alice. Ngayon naiintindihan ko kung bakit napapa-question yung mga tao at lalo nang gigigil kasi hindi mo naman pwedeng makalimutan lahat yun, di ba? Unless may condition ka, unless may amnesia ka, which gave birth sa napakaraming memes na I'm sure nakikita nyo sa mga social media nyo nitong mga nakaraan. Nandyan yung siya daw si My Amnesia Girl na si Toni Gonzaga na hindi alam kung ano yung nangyayari. Nandyan yung kamukha niya raw si Sanchai ng Meteor Garden. And honestly ha, kung ako yung tatanungin, parang ang hindi purong Pilipino talaga. Yung sa, sa kung physical na kaanyuan lang ha. That being said, wala pa namang napapatunayan na kahit ano. Uulitin lang natin yan. Dahil dyan, pag lumalabas yung mga memes na katulad nito, with it comes the national curiosity of all Filipinos regarding this matter. And I think ha, kung ako'y tatanungin, dapat talagang suriin. Dapat talagang alamin kung ano yung nangyayari. Kasi kung nangyayari yan sa Bamban Tarlac, kung ha, isang malaking ku, isang malaking if, I'm sure meron din yan sa ibang parte ng Pilipinas. May mga may, may mga political leaders ba tayo? Mga mayor, kagawad, kung ano-ano pa, na hindi pala Pilipino. Nakakatakot. Nakakatakot. Ang laki niyang conspiracy theory kung iisipin mo, pero yung reality, if totoo man siya, nakakatakot. Lalo pang lumala yung mga agam-agam na yan, no? Kasi ang dami nagpo-post eh about this. Merong isang nagpakita nitong mga, I, I, I think papers to, no? Sa isang article, sinasabi na yung pagkapanalo daw ni Alice Guo ay sineselebrate sa isang Chinese paper. Nakita ko na itong Chinese paper na to ay sa Pilip- Pilipinas lang din naman pala, no? Pero sabi dito, no, ayon sa Google Translate, yung ginamit nila, congratulations to Guo Jian, a Xiangshan of Chaodai, for becoming the first female mayor in the Philippines and the first Chinese mayor. Kakatakot, di ba? Yun yung sabi dun sa texts na hindi natin alam kung ano ibig sabihin dahil di naman tayo marunong mag-Chinese. Google Translate yung ginamit nila. Guo was hailed as the first Chinese mayor in the Philippines. Unang Chinese na mayor sa Pilipinas. Karamihan pa daw, no, sa mga congratulatory messages ay galing sa Chaodai, which is, pakita natin yung larawan, isang village sa Zhanjiang City sa Fujian province ng China. However, of course, hindi naman ibig sabihin nito ay napapatunayan na na hindi talaga siya Pilipino. Baka naman Pilipino, baka naman may kamag-anak lang talaga, 'di ba? Pwede naman kasi maging Pilipino ang isang Chinese, 'di ba? Eto na ngayon, bakit kahinahinala si Alice? May mga rason. No? Una, sabi niya, half Chinese at half Pinoy yung tatay niya. Pero pag yung mga records na yung tinitignan, Filipino yung tatay niya sa birth certificate, pero pag tinignan yung mga business documents, Chinese yung tatay niya. Inamin din ni Alice na Jean Zhong Guo yung pangalan ng tatay niya at yung Angelito Guo ay Filipino name lamang. Number two, sinabi niya na wala siyang records ng birth certificate, which in itself is questionable. Dahil pinanganak lang daw siya sa loob ng bahay. At uh, however, nung tinanong siya, hindi niya na daw alam kung saan tong lugar na to, kung saan siya pinanganak, which is, ulitin natin, nagdadagdag ng katanungan sa mga katanungan. Dagdag lang ng dagdag. Pangatlo, ito pa yung tanong ni Riz, uh, Senator Risa Hontiveros sa kanya. Bakit seventeen years after ng pagkapanganak, eh ngayon pa lang siya nagka-birth certificate? Ang sagot niya rin dyan ay hindi niya rin alam. Ulit, bakit wala kang maalala? Naiintindihan ko yung mga tao. Pang-apat, wala rin siyang school record. Ang sabi niya, dahil daw to homeschooled siya. Pero pinakinggan ko yung usapan nila, no? Kailangan daw na pag homeschooled ka, eh pero parang may papeles pa rin, may homeschool provider na tinatawag. Tinanong siya, kung homeschooled ka talaga, sino yung homeschool provider mo? Ang sabi, di ko rin po maalala, hindi ko rin po alam. Yan yung isa, ilan sa mga bagay na mga pinagsasabi nitong si Alice Guo, which is naging dahilan kung bakit kine-question siya ng mga Pilipino ngayon. Kine-question siya ni Risa Hontiveros, at ni Sherwin Gatchalian. All of this, tinatanong sa kanya because meron siyang link doon sa POGO. Ultimately, the question is whether Alice Guo is linked to POGO at siya ba yung nagpo-push ng interest ng mga POGO na yan? Kasabwat nga kaya si Alice ng mga to? Totoo nga kaya na hindi Pilipino si, si Alice? At bakit kaya yung mga napakasimpleng bagay na dapat alam natin lahat, eh biglang hindi niya ma- maalala? May condition ba siya? May amnesia ba siya? At para sa huling katanungan, meron kaya siyang itinatago? Guilty kaya siya sa mga akusasyon sa kanya? Nakakatakot kasi yung mga ganitong bagay, gaya na sabi ko kanina, pang conspiracy theorist lang to eh, pero pwede palang mangyari sa katotohanan. Na pwede palang pekiin yung mga papeles at kung ano-ano pa at magpanggap ka na Pilipino sa Pilipinas at magkakaroon ka ng kapangyarihan para mag-push ng mga interes ng kung ano-anong bansa, organisasyon, o kung ano pa. Nakakatakot. Lalo na yung katanong ko kanina, paano kung hindi lang siya yung ganito? Paano kung napakarami palang ganito sa buong bansa? So para sa ating question of the day, tatanungin ko kayo para sa one thousand GCash giveaway natin. Sa tingin nyo ba, dapat questionin itong si Alice Guo? At sa tingin mo ba, ay marami rin yung mga katulad niya sa buong Pilipinas? I-comment mo sa ilalim. Pwede po kayong pumunta sa aking TikTok at Instagram. Nag-share din po ako ng mga kwento doon in uh, portrait form. So sana bisitahin nyo rin po yun. Mag-subscribe kayo. At yun lamang po. Ito ang ating kwento para sa araw na to. Ito si Claro the Third. Papaalam.